Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, magkalabang grupo ng M I L F sa Maguindanao del Sur nagkasundo sa tulong ng Philippine Army. Banggaan ng barko at fishing boat sa Lucena, nirespondehan ng Coast Guard, mga pasahero at tripulante ligtas. Ganap ng bagyo ang L P A, tinawag itong Bising ng Pag-asa, signal number one nakataas sa Babuyan Islands, Ilocos Norte at Ilocos Sur.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagtagumpay ang ginawang pagkakasundo ng dalawang nag-aaway na grupo ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F sa bayan ng Sultan sa Barongis, Maguindanao del Sur noong July three. Pinangunahan ni Brigadier General Edgar Catu ng six oh first Infantry Brigade ang pag-uusap sa pagitan ni Teng Mamo at Matuwali Simpal, kapwa M I L F commanders na ilang beses nagbakbakan mula twenty twenty. Ang inisyatibo ay sinimulan ni Lieutenant Colonel German Legada ng thirty-third Infantry Battalion sa tulong ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Datu Ali Midtimbang. Ayon kay Legada, layunin ng kasunduang ito na wakasan ang karahasan na nagdulot ng paglikas ng mga sibilyan at pagkaantala sa kabuhayan at kaunlaran ng lugar. Pinuri ni Major General Donald Gumira ng sixth Infantry Division ang pagsisikap ng mga sundalo sa pagtataguyod ng kapayapaan sa rehiyon. Rumesponde ang Philippine Coast Guard o P C G nitong Huwebes ng umaga matapos magsalpukan ng M V Peña Francia six at fishing boat na F V Senior Fernando the Second malapit sa Port of Lucena, Barangay Talao-Talao. Nangyari ang aksidente pasado alas siyete ng umaga habang palabas ng Lucena Breakwater ang passenger vessel patungong Balanacan Port sa Marinduque at papasok naman ang fishing boat galing Tayabas Bay. Ayon sa P C G, ligtas ang walumpu't dalawang pasahero at labing walong crew ng M V Peña Francia six at labing-anim na tripulante ng F V Senior Fernando the Second. Dagdag ng Coast Guard Southern Tagalog, nasira ang unahang bahagi ng fishing boat at starboard bow ng M V Peña Francia six. Wala namang oil spill o seryosong pinsala sa ilalim ng tubig ang naitala. Isa nang ganap na bagyo ang Low Pressure Area o L P A at tinawag itong Bising na nabuo sa kanluran ng Calayan, Cagayan ayon sa PAGASA ngayong Biyernes. Taglay nito ang lakas ng hangin na forty-five kilometers per hour at bugso na fifty-five kilometers per hour habang kumikilos patimog kanluran sa bilis na twenty kilometers per hour. Sa eleven A M advisory ng ahensya, nagbabala ito ukol sa inaasahang malakas na pag-ulan dulot ng bagyong Bising at southwest monsoon. Hanggang bukas ng tanghali, one hundred to two hundred millimeters ang posibleng ibuhos sa Ilocos Norte, habang fifty to one hundred millimeters naman sa Batanes, Cagayan at Apayao. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa ilang bahagi ng Babuyan Islands at Ilocos Norte. Suspendido naman ang mga klase sa ilang bahagi ng Luzon, kabilang ang Abra, Bataan, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Pampanga, Tarlac at Cavite. Inabisuhan ng mga L G U at publiko na maghanda at sumunod sa abiso ng mga otoridad.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.